Alam mo ba na may plano ang U K na mag-eksperimento para paulimin ang init ng araw? Ito ang tinatawag na solar geoengineering kung saan magtatalsik daw sila ng mga chemical tulad ng sulfur dioxide sa atmosphere para harangan ang sinag ng araw at labanan ang climate change. Pero teka, hindi ba delikado ito? Ayon sa mga scientist, gaya ng nasa ulat ng United Nations Environment Program at National Academy of Sciences, ang pagdim ng araw ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang epekto tulad ng biglaang pagbabago ng pattern ng ulan, mas malalakas na bagyo at food insecurity sa mahihirap na bansa. Hindi lang yan, kapag nagsimula ito, baka mapilitan tayong ituloy-tuloy ang pag-spray sa atmosphere dahil kung biglaang huminto, lalong iinit ang mundo sa napakabilis na paraan. Tinatawag itong termination shock. Kaya ngayon, may mga grupo at siyentipiko na nananawagan, pirmahan ng petisyon, itigil ang planong ito bago mahuli ang lahat dahil ang solusyon sa climate change ay hindi dapat hazard sa buong mundo.